So, dito na tayo sa Barangay Nursery. Kami na rin tao. Gandang morning mga amigo. Ayan, so dito tayo ngayon sa Barangay Tugbo. Yan, ngayon ang araw ng eleksyon mga lodi, kaya maggala-gala muna tayo. <laughs> Tingnan muna natin yung mga kaganapan dito, ano. Ayan, pero mamaya pa tayo boboto. So parang busy ang mga tao ngayon, ano. Mamayang hapon pa tayo boboto, kaya maggala-gala na lang muna. Ayan, shoutout na lang sa mga taga Barangay Tugbo. Wow. Busy ang lahat. So mga amigo, dito kami nakitulog kay ano, kay Masbateña Home Baker, ano. Andito tayo ngayon sa Masbate City kasi dito tayo nakarehistro. Pero mamayang hapon, pauwi na rin tayo. Ah, yan o. Ay, ay, si ate kalakat. Adas tunga sang kamino. Ayun, no. Laki na ng pagbabago dito, ah. Wow. Yeah, dito tayo. Kita lang kami ratan. Ayan. So, gala-gala na lang muna tayo mga lodi. At mamaya abangan nyo yung pagbuto natin, ano. <laughs> Thank you nga pala kay, ano, kay Masbateña Home Baker. At tayo ay pinatuloy sa kanyang bahay. Yan. So, napakabait ni Masbateña Home Baker, kaya suportahan natin, ano. Wow.
So yung iba siguro, yung iba siguro, ah, bumoto na. Para hindi na sila maano, makipagsiksikan pa. Pero yung iba naman, ito, parang may inaantay pa sila mga amigo. <laughs> Shout out na lang sa mga nabigyan ng ayuda, ano? So sa mga wala pa, yan, antay-antay pag may time. Ang problema mga amigo, baka binulsa na. <laughs> Agoy, nadi na kita sa Gagays. Gagays Beach Resort. Shoutout nga pala sa mga taga Barangay Tugbo Mubo, ano? O, Tugbo Mubo. Tugbo, Barangay Tugbo. Mega mega shoutout. Ayan. So, ikot-ikot muna tayo dito sa barangay nyo mga amigo. Wow. Ito yung plaza nila dito, ano? Ayan. Wow. So, mapapansin natin dito mga lodi, matagal na ng panahon pero yung kalsada dito pangit pa rin. Ayan o, kita nyo naman. Pero dito, ayan, parang dito, nata, dito na area, inayos. Kaya kasi dati talaga napakaputik dito mga amigo, pero buti na lang inayos na dito. Kaya lang dito, bako-bako pa rin. Ayun o. Ayan. Wow. At dahil butuhan na naman mga lodi, yan, piliin natin kung sino yung nararapat, ano. At kung magbigay man sila, tanggapin natin. Kasi sabi ni Idol Roa Duterte, pag magbigay, tanggapin kasi pira natin yan. Ah, so maliwanag mga amigo. Yan, tanggapin natin pero iboto natin kung sino yung nararapat. Yan, so dito na tayo. Woo, ang ganda ng view dito mga lodi. Aha.
Darating ang panahon, wala na tayong makikita na ano, tabing dagat. Baka dumating ang panahon dyan, puro naman building na naman yan ng mga politiko. So yan, dito na. Papunta na sila sa school. Yan, siguro yung pupunta na. Napag, nabigyan na yan ng, ano, ng ayuda. <laughs> Pero yung iba, yan, waiting pa. <laughs> Waiting pa daw sila. O, kita nyo, dito mga lodi, oh, may mga mga ano na, ah, poste na. Yan. Dito, oh, may mga bagong bahay dito, oh. Oh, baka dumating ang time. Puro nakabahayan yan. So, dito na tayo sa Barangay Nursery mga amigo. Yan, ito yung mga kaganapan dito, ano. Wow. Yan, busy talaga mga tao ngayon. Pira na kami minuto, han. Ayan. Busy ang mga tao, mga lodi. Ayun, oh. Yan, nandito na tayo kila Mayor. Ah, busy ang tao ngayon. So, paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video, no? At mamaya update ko kayo sa mga mangyayari. <laughs> Yan kasi kagabi nagkagulo na. Agoy Rudy. Tingin kita. Naumbay. Ayun, no. So, dito na tayo sa Barangay Nursery. Dito po nakarehistro si Missus Marami na rin tao. Ayan. Ayun, no. Ang dami na ang tao. Umaga pa. Wow. Marami na mga kapulis na nakaabang.